Ito yung kanilang mahiwagang jar. Hindi nauubusan ng tubig. <laughs> Buhos ng buhos. <laughs>
So hello mga kabagay, kamusta po kayo? So papunta po tayo ngayon sa isang sitio na medyo maunlad po dahil meron silang mga sariling resort. So ito nga po mga kabagay, tinutumbok po natin yung paahan ng bundok dahil tayo po ay papunta sa Sitio Boy kung saan po naroon yung bahay ni Chieftain Boyet Pacho. So sa daanan naman po mga kabagay, so wala po kayong poproblemahin na mahihirapan kayong mag-travel papuntang Buhoy dahil ang daanan po dito ay maganda. Ayan, sobrang ganda po ng daanan mga kabagay. So ayan po, makikita nyo po yung daanan eh, talagang daang-daan kahit mga four wheels. So may tumawag sa atin kaya nagbating-ting. O pagpasensya nyo na po habang nag voice over tayo eh may tumawag sa atin. So ayan po. Diretso lang po tayo mga kabagay hanggang sa makarating po tayo ng Sitio Buhoy.
A few moments later.
So ayan mga kabagay, nakarating na po tayo ng Sitio Buhoy. Makikita nyo na po yung tarukan ni Boyet Pacho. Ito po yung kanilang resort mga idol. So didiretso po tayo sa kanyang garahe. So yan, mapapansin niyo po dito. Ito na po yung kanyang bahay mga kabagay. Ang dami niyang sasakyan na nakapark dito. So sa paahan na po ito ng bundok pero ganito yung lugar dito mga idol.
So mga idol, nandito na tayo sa Sitio Buhoy. So ayan, dito yung kanilang high roof na van. Ganito ka-improve yung Sitio Buhoy. So ipakita ko na naman sa inyo. Ayan, meron silang Trumpa.
Sana all.
Meron silang disco light. At napakalaking speaker. So ayan pa sila, meron pa silang ginagawa. Ayan o. Ginagawa nilang ano, speaker mga idol. Ganito sila dito kaunlad. Ayan. Meron silang elf. So, ito pa. Uy, meron pa silang nakatambay na jeep. At syempre mga idol, ang kanilang Ford Ranger. Di ba? So bundok na to, dito na sa paanan ng bundok pero maunlad yung Sitio Buhoy. At hindi lang Ford mga idol, nandito pa yung iba. Pakita ko sa inyo.
Ayan, no? May Hilux pang nakatambay. O, di ba? <laughs> Saan ka pa dyan, mga idol? Ito yung kanilang swimming pool. Ayan.
Sana all.
So, natuyuan ngayon. Ayan, walang tubig. Naglilinis siguro sila. Muntik na ako, mga idol, muntik na ako. Tingnan natin. Ganda. Malalim to, mga idol. Ito talaga pang ano, pang siguro nasa 2 meters ang lalim nito. So wala ito siyang tubig ngayon. Yung mga cottage. So ganyan kaganda yung buhoy. Uy, andyan pala si boss. Ito, yung para malalim din to. Ang ganda ng pagka-design. Pre, meron pang ano yan, sa talunan. Tawag yan. <laughs> So, wala silang tubig ngayon. Naglilinis yata sila, nagpipintura. O dito sa Buhoy, walang boss-boss. Lahat ng boss nagtatrabaho. O, ayan oh. Ito, boss din ito eh. <laughs> O, ito yung pinaka-boss dito nila sa ano. Magawa na naman ang kanyang ano, pangnegosyo para sa pisonet. May gustong bumili ng ano diyan, pisonet. Pwede kayong umorder. Package. <laughs> Magkano may package na next? Yan. Nagawa na. Pisonet, oh. Yan, yan pala doon sa bahay.
May iba ito.
Siya lang man ang gagawa. Dito pa yung iba. So, pinipinturahan pala nila, mga idol. Ayan, oh. So, kaya pala walang tubig dahil nagpipintura sila. Ayan. Ito yung mga cottage. Ito yung ano, ito yung kanilang mahiwagang jar. Hindi nauubusan ng tubig. <laughs> Buhos ng buhos.
<laughs> Ayan. Saan ka pa, oh? May wagang tubig yan. May wagang jar pala. Oh, meron pang kabuti. So dito may jar din dito mga idol. Palagay ko hindi rin ito nauubusan ng ano, nauubusan ng tubig. Tingnan natin, check natin kung may tubig to. Oh, may tubig sa idol, pero pareho lang sila. Hindi rin ito nauubusan ng tubig kasi yung takip niya hindi rin nabubuksan. Ayun, may jar din doon. So, ang dami palang jar dito. Hindi nauubusan ng tubig. Ayan. Oh, mayroon silang cottage. Ayun, sa kabila, medyo malaki. Ito, malaki din to, pang pamilya. Ayan. Pero kung dalawa lang kayo ng iyong hobby, pwede na dito. Dito yan, yan yung view. Akyatin natin to. Wow. Meron pa sila dito mahiwagang banga. So yung mahiwagang banga na to, hindi rin to nauubusan ng tubig. <laughs> So yung aso mga idol, kaya na pa sumusunod sa atin, no? Pinagdududahan yata tayo. <laughs> Dito, sila yung boss, sila din yung designer. Ayan. Ito, boss din ito, pero walang boss-boss sa kanila, oh. Nagtatrabaho. <laughs> Ah.